Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay, orange at black. Kahulugan ng kulay, ang orange ay nagdadala ng kasiglahan at tapang, habang ang black ay simbolo ng proteksyon at matatag na isip. Mga numero ng swerte, number 24, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng maayos na pasya at mas matatag na direksyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay, dark blue at green. Kahulugan ng kulay, ang dark blue ay nagdadala ng kalinawan at kapayapaan, habang ang green ay simbolo ng bagong simula at kaliwanagan. Mga numero ng swerte, number 5, number 20, number 33. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng maayos na komunikasyon at balanseng gawain. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay, yellow at brown. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay tanda ng kasayahan at pag-asa, habang ang brown ay sagisag ng praktikalidad at tamang direksyon. Mga numero ng swerte, number 37, number 13, number 22. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng disiplina at maingat na pagpapasya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay, silver at pink. Kahulugan ng kulay, ang silver ay nagbibigay ng proteksyon at malinaw na pananaw, habang ang pink ay nagdadala ng malasakit at emosyonal na balanse. Mga numero ng swerte, number 9, number 18, number 26. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng kapanatagan at tamang gabay. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay, gold at blue. Kahulugan ng kulay, ang gold ay sagisag ng tagumpay at kumpiyansa, habang ang blue ay nagdadala ng kalinawan at inspirasyon. Mga numero ng swerte, number 11, number 19, number 28. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng lakas at bagong oportunidad.
Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay, green at violet. Kahulugan ng kulay, ang green ay nagdadala ng kasaganaan at sigla, habang ang violet ay simbolo ng karunungan at malalim na pag-unawa. Mga numero ng swerte, number 30, number 16, number 25. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng inspirasyon at tiwala sa mga gawain. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay, pink at yellow. Kahulugan ng kulay, ang pink ay tanda ng malasakit at pagkakaunawaan, habang ang yellow ay nagdadala ng saya at magandang ugnayan. Mga numero ng swerte, number 6, number 15, number 30. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng tamang balanse sa relasyon at personal na buhay. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay, dark green at maroon. Kahulugan ng kulay, ang dark green ay tanda ng katatagan at proteksyon, habang ang maroon ay nagdadala ng determinasyon at tapang. Mga numero ng swerte, number 20, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng tiyaga at kasiguruhan sa mga plano. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay, purple at white. Kahulugan ng kulay, ang purple ay tanda ng karunungan at inspirasyon, habang ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at bagong simula. Mga numero ng swerte, number 8, number 21, number 35. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng mas malawak na oportunidad at kumpiyansa. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay, brown at silver. Kahulugan ng kulay, ang brown ay sagisag ng sipag at katatagan, habang ang silver ay nagbibigay ng proteksyon at tamang direksyon. Mga numero ng swerte, number 10, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng maingat na pagpapasya at tamang landas.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay, blue at green. Kahulugan ng kulay, ang blue ay nagdadala ng linaw at maayos na komunikasyon, habang ang green ay simbolo ng sigla at kasaganaan. Mga numero ng swerte, number 12, number 23, number 31. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng inspirasyon at progreso. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay, violet at gold. Kahulugan ng kulay, ang violet ay sagisag ng espiritualidad at malalim na pag-unawa, habang ang gold ay nagdadala ng tagumpay at malinaw na pananaw. Mga numero ng swerte, number 1, number 18, number 24. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng lakas ng loob at magandang kapalaran.